Sa bayan ng San Mateo, may tulay na matagal nang kinatatakutan. Sabi nila, tuwing umuulan, isang dalagang may pulang payong ang muling lumilitaw. Ngunit hindi siya basta multo, siya ay babala. Bakit siya bumabalik? At sino ang susunod na hindi makikinig sa kanyang tinig? Pakinggan ang kwento ni Liana, ang huling anak na natutong makinig, ngunit huli na ang lahat. Ang huling anak ng pamilya Ramirez ay si Liana. Mula pagkabata, siya ay kilala bilang matigas ang ulo. Walang sinuman sa kanilang bahay ang kayang pasunurin siya. Hindi ang ama na mahigpit o ang ina na mahinahon. Laging siya ang may huling salita. Isang gabi, nagkaroon ng malakas na bagyo sa bayan ng San Mateo. Umuulan ng walang tigil, at ang hangin ay tila sumisigaw sa dilim. Ngunit si Liana ay lumabas pa rin ng bahay. May dala siyang payong na kulay pula, at mga mata na puno ng yabang. Gusto niyang patunayan na hindi siya natatakot. Habang naglalakad siya sa kalsadang basa, narinig niya ang lagitik ng mga sanga na tila humihingi ng tulong. Ang mga ilaw sa poste ay kumikislap, parang mga matang nagbabantay. Ang malamig na hangin ay dumadampi sa kanyang batok, na para bang may humihinga sa likod niya. Nagmadali siyang tumakbo papunta sa lumang tulay. Doon, ang tubig sa ilalim ay rumaragasa, kulay itim sa kadiliman. Humakbang siya sa gitna ng tulay at ngumiti ng mapanlaban. Wala namang dapat katakutan, bulong niya sa sarili. Ngunit sa gitna ng kanyang pagmamataas, may narinig siyang boses mula sa kabilang dulo. Isang malamig, mababang tinig na nagtanong, "Sigurado ka ba riyan, Liana?" Napatigil siya. Ang puso niya ay biglang bumilis ang tibok. Hindi niya kilala ang tinig, ngunit alam ng katawan niya na dapat siyang umalis. Luminga siya, ngunit wala siyang makita. Tanging ang ulan, ang dilim, at ang mahinang ugong ng hangin. Ngunit naroon muli ang boses, mas malapit na ngayon. "Akala mo ikaw lang ang matigas ang ulo." Lumamig ang kanyang mga daliri. Ang pulang payong ay bumagsak sa semento. Dahan-dahan siyang lumingon. At sa likod niya, may isang babae na nakatayo. Basang-basa, nakangiti, at may parehong mukha kagaya ng kanya. Liana ay umatras. Ngunit ang kalsada ay tila lumalambot sa ilalim ng kanyang paa. Ang hangin ay huminto. Ang ulan ay parang nakikinig. Ang babae ay lumapit ng dahan-dahan. Ang mga mata ay kumikintab sa liwanag ng kidlat. At ngayon, sabi nito, nakilala mo na ang iyong kapantay. Liana ay hindi makapagsalita. Ang lamig ay pumasok sa kanyang dibdib, at sa sandaling iyon, naramdaman niyang may kamay na humawak sa kanya. Malamig, basa, at kasing lakas ng sarili niyang kagustuhang hindi sumunod. Si Liana ay napasigaw, ngunit ang kanyang tinig ay nalunod sa tunog ng kulog. Ang kamay na humawak sa kanya ay mahigpit, Parang bakal na walang hangganan. Sinubukan niyang kumawala. Ngunit bawat galaw ay tila nagdadala ng mas malamig na hangin sa paligid. Ang babae sa kanyang harapan ay hindi na basta kamukha niya. Habang kumikislap ang kidlat, nakita niya ang sariling mukha na unti-unting nagdidilim. Ang mga mata ay nagiging itim, ang ngiti ay humahaba, at ang balat ay tila natutuklap sa ulan. "Bakit ka natatakot?" Tanong ng tinig na iyon. "Hindi ba ito ang gusto mo? Ang walang pakialam sa kahit sino?" Ang bawat salita ay parang may bigat na dumudurog sa tapang ni Liana bit by bit. Ang paligid ay nagsimulang mag-iba. Ang tulay ay tila lumulubog sa tubig. Ang mga ilaw ay naglaho isa-isa. Tanging ang ulan at ang tunog ng mga yabag ang natira. Liana ay tumakbo. Hubad ang paa sa malamig na semento. Ang hangin ay humahampas sa kanyang mukha. Ngunit saan man siya tumingin, ang babae ay naroon pa rin. Sa unahan, sa likod, sa gilid, parang multong sumusunod sa bawat galaw niya. Huminto siya sa gitna ng kalsada. Hingal, nanginginig at basang-basa. "Tama na," sigaw niya. "Ano ba ang gusto mo sa akin?" Tahimik. Ang ulan ay tila tumigil. Ang mga puno ay hindi na kumikilos. At mula sa dilim, lumabas muli ang babae. Ngayon, nakasuot ito ng damit na pula. Ang kulay ng payong ni Liana. "Gusto ko lang maramdaman mo," bulong nito, "kung ano ang pakiramdam ng hindi pinakikinggan." Ang paligid ay nagdilim. Ang mga tunog ng kulog ay tila lumalayo. Liana ay nakaramdam ng bigat sa kanyang dibdib, na parang may kamay na humihigop ng hangin mula sa kanyang loob. Sa kanyang mga mata, nakita niya ang mga alaala ng lahat ng beses na siya ay nagsigaw, nang siya ay hindi nakinig, nang siya ay nanghamon, nang siya ay tumawa habang ang iba ay nag-alala. Ngayon, ang katahimikan ay bumabalik sa kanya. Hindi bilang gantimpala, kundi bilang parusa. Dahan-dahan, lumapit muli ang babae. Itinaas nito ang kamay, at inilagay sa pisngi ni Liana. Mainit. Ngunit sa ilalim ng init na iyon, ay isang panginginig na hindi galing sa takot lamang. "Hindi mo kailangang tumakbo," sabi ng babae. "Kailangan mo lang makinig." Ngunit bago pa man makasagot si Liana, isang malakas na liwanag ang pumutok mula sa langit. Sumabog ang kulog sa kanyang paligid, at ang kanyang pandinig ay tila nabingi. Pagmulat niya ng mata, wala na ang tulay, wala na ang babae, wala na rin ang ulan. Siya ay nasa gitna ng isang lumang kalsada, tuyo ang lupa, at ang araw ay sumisikat sa kalangitan. Ngunit sa tabi niya, nandoon ang pulang payong, nakabukas. At sa loob nito, may isang basang kamay na marka, na hindi kanya. Ang hangin ay umihip muli, tahimik, ngunit sa kalayuan, may tinig na marahang bumulong. "Babalik ako kapag hindi ka pa rin marunong makinig." Ang puso ni Liana ay muling kumabog, at sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, siya ay tumahimik.
Ang paligid ay tila nagbago sa isang iglap. Ang hangin ay mabigat, parang may gustong sabihin. Tahimik ang buong San Mateo. Ngunit sa pandinig ni Liana, tila may mababang ugong na bumabalik sa ilalim ng lupa. Dahan-dahan siyang tumayo. Ang mga tuhod ay nanghihina. Ang damit ay tuyong-tuyo na. Ngunit ang balat niya ay malamig pa rin na parang kagabi lamang bumuhos ang ulan. Tinignan niya muli ang pulang payong. Nandoon pa rin ang marka ng kamay. Maliit, manipis, at malinaw na hindi kanya. Humakbang siya palayo. Ang bawat yapak ay tunog ng pamilyar na daan. Ngunit ngayon, tila bawat bato at puno ay may matang nakamasid sa kanya. Naroon pa rin ang tulay sa dulo ng kalsada. Ngunit tila bago na ang anyo. Walang sira, walang lumang kahoy. Parang kailanman ay hindi ito natamaan ng bagyo. Napahinto siya. "Hindi totoo to," bulong niya. Ngunit habang binibigkas niya iyon, ang hangin ay biglang lumamig. May dumaan sa likod niya. Isang aninong mabilis. At narinig niya ang mahinang tawa. Ang parehong tawa na narinig niya kagabi. Liana ay napaatras. Ang puso niya ay kumakabog na parang tambol. Ngunit hindi siya tumakbo. May parte sa kanya na gustong malaman kung ano ang nangyayari. Paglapit niya sa tulay, nakita niyang may nakatayo sa gitna. Isang matandang lalaki, nakasuot ng puting kamisa. Nakayuko at may hawak na lumang lampara. Ang liwanag ng apoy ay nanginginig sa bawat pag-ihip ng hangin. "Bata," sabi ng lalaki. "Ano ang ginagawa mo rito sa oras na ganito?" Si Liana ay hindi agad nakasagot. Ang kanyang lalamunan ay tuyo, ngunit pinilit niyang magsalita. "Gusto ko lang malaman kung totoo ang lahat ng nangyari kagabi." Tumingin ang matanda sa kanya. Ang mga mata ay parang walang kulay. "Ang tulay na ito," sabi niya, "ay matagal nang sarado. Walang tumatawid dito mula noong gabi na may dalagang nalunod." Napasinghap si Liana. "Dalaga?" tanong niya, nanginginig. Sagot ng matanda, "Pinakamatigas ang ulo sa kanilang pamilya. Lumabas noong gabi ng bagyo, at hindi na nakabalik. Ang sabi ng mga tao, tuwing umuulan, may babaeng lumalakad dito. Parehong-pareho sa kanya." Ang dibdib ni Liana ay sumikip. Gusto niyang magtanong pa. Ngunit nang tumingin siya sa matanda, wala na ito. Tanging ang lampara na lamang ang naiwan. Nakabitin sa hangin. Nang walang kamay na humahawak, ang liwanag ay unti-unting namatay. At sa huling sandali ng kanyang paghinga, narinig niya muli ang pamilyar na tinig. Malambing, ngunit malamig. "Liana." Dumadagundong ang bawat titik sa kanyang isip. Hindi ka pa rin nakikinig. Naramdaman niyang may malamig na patak na bumagsak sa kanyang pisngi. Tumingala siya. Walang ulap, walang ulan. Ngunit sa paligid niya, ang mga patak ng tubig ay tila bumabagsak mula sa kawalan. Ang lupa ay nagsimulang lumambot sa ilalim ng kanyang paa. Ang tulay ay unti-unting nagiging putik. At mula sa putik, may mga kamay na lumilitaw. Mapuputla, basa, at kumakapit sa kanyang mga binti.
"Hindi," sigaw niya. "Ayoko." Ngunit walang lumabas na tunog. Ang hangin ay tila kinain ang kanyang tinig. Ang mga kamay ay patuloy na humahatak pababa. At sa bawat hila, nakikita niya ang mga mukha. Mga mukha ng mga taong nakalimutan na. Mga matang nakamasid. Mga labi na nakangiti sa katahimikan. "Makinig ka," bulong ng tinig. "Sapagkat sa katahimikan, doon mo ako maririnig." At sa huling sandali, bago siya tuluyang lumubog, nakita ni Liana ang sarili niya sa ibabaw ng tulay. Nakangiti, tahimik, at may hawak na pulang payong. Ang mga mata nito ay dumilat, at sa pagitan ng ulan na biglang bumuhos, bumigkas ito ng mga salitang hindi nawala sa hangin. "Ngayon, ako na ang makikinig." Ang hangin ay muling humuni, malamig, mabigat, at puno ng halimuyak ng basang lupa. Ang paligid ay tila huminga. Ang hangin ay nagdala ng mahinang ugong mula sa ilog sa ilalim ng tulay. At doon, sa pagitan ng ulan at liwanag ng umagang iyon, nakatayo si Liana. Tuyo ang kanyang katawan. Ngunit ang kanyang mga mata ay wala na ang dati nitong sigla. Tahimik siyang tumingin sa malawak na tanawin ng San Mateo. Ang mga bahay sa malayo ay kumikislap sa bagong sikat ng araw. Ang mga tao ay naglalakad. Walang kamalay-malay na may isa ng nilalang na hindi naganap na kabilang sa mundo nila. Lumapit siya sa gilid ng tulay. Ang tubig ay malinaw. At doon niya nakita ang refleksyon ng kanyang mukha. Ngunit hindi yon siya. Ang refleksyon ay nakangiti. At sa likod nito, may mga aninong nakatingin. Mga mukhang kilala niya ngunit hindi niya maalala kung saan. Lumuhod siya. Inaabot ng kanyang mga daliri ang tubig. Ngunit bago pa man ito tumama, ang refleksyon ay biglang kumilos ng mag-isa. Ito ay tumingin sa kanya, at ngumiti ng may lambing na may halong pangungutya. "Liana," bulong nito. "Ngayon alam mo na kung ano ang pakiramdam ng hindi pinapakinggan." Ang tinig ay pamilyar. Iyon ang sa babaeng humawak sa kanya kagabi. Ang dibdib ni Liana ay muling sumikip. Ang kanyang mga mata ay napuno ng luha. Ngunit sa halip na bumagsak, ang mga ito ay tila naglaho sa hangin. Sa gilid ng tulay, may lumang babae na dumaan. May dalang mga tuyong bulaklak at kandila. Nakita niya si Liana. At sandaling napatigil. Ang kanyang mukha ay nagbago. Mula sa gulat at tungong tako. "Anak," mahina niyang sabi. "Ikaw ba yan?" Ngunit bago pa siya makalapit, ang katawan ni Liana ay nagiging malabo, parang usok na hinihipan ng hangin. Sa isang kisap mata, nawala siya. Tanging ang pulang payong na lamang ang naiwan sa simento. Basa ng mga patak na tila luha ng langit. Ang matandang babae ay lumapit. Kinuha ang payong. At napansin ang maliit na marka ng kamay sa loob nito. Napahawak siya sa kanyang dibdib. "Diyos ko," bulong niya. "Ang anak ng Ramirez." Sa sumunod na mga araw, kumalat muli ang kwento sa buong baryo. Ang mga matatanda ay nagkwento na naman sa mga bata.
Tungkol sa huling anak na matigas ang ulo, na lumabas sa gitna ng bagyo, at hindi na bumalik. Ngunit may mga nagsasabing minsan, kapag umuulan ng walang patid, may makikita silang dalagang nakatayo sa tulay, nakatitig sa ilog, may hawak na pulang payong, at mga mata na puno ng kalungkutan. Sinasabi ng ilan na naririnig nila ang kanyang tinig, mahina, ngunit malinaw, isang pakiusap, isang babala. Huwag mo akong tularan. Ang tinig ay bumubulong sa hangin. Makinig ka, bago ka rin mapatahimik. At sa tuwing maririnig iyon ng mga tao, ang mga ina ay agad tinatawag ang kanilang mga anak papasok ng bahay. Ang mga bintana ay isinasara. Ang mga kandila ay sinisindihan, sapagkat alam nila na sa bawat kulog, sa bawat patak ng ulan na tumatama sa bubong, may isang kaluluwang naghahanap ng taong kasing tigas ng ulo niya, upang turuan muli kung paano makinig. Ngunit may mga nagsasabing minsan, kapag tahimik na ang gabi, may mga yabag na maririnig sa labas ng tulay, at kung maglalakas loob kang lumapit, makikita mo sa ilalim ng poste ng ilaw, isang pulang payong na nakabukas. Walang humahawak dito, ngunit umikot ito, parang may humihinga sa paligid, at sa mismong hangin, may bulong na napakalinaw. Makinig ka habang may oras pa. Lumipas ang maraming taon. Ang tulay sa San Mateo ay nanatiling tahimik, balot ng mga alaala at mga kwentong paulit-ulit na isinasalaysay ng matatanda. Ang mga bata ay lumalaki na may takot at paggalang sa lugar na iyon, sapagkat alam nila, may mga bagay na hindi dapat binabalewala. Isang umagang maulap, isang batang babae, na kasing tapang ni Liana ang naglakad papunta sa tulay. Bitbit niya ang bagong pulang payong, at sa kanyang mga mata ay ang parehong kislap ng kabataan. Mapusok, mausisa, at walang takot. Habang siya ay lumalapit, ang hangin ay biglang lumamig. Ang mga ibon ay lumipad palayo, at ang tubig sa ilalim ng tulay ay naging kalmado na tila nag-aabang. Tumigil ang bata sa gitna. Itinutok ang tingin sa dulo ng kalsada. At doon, sa pagitan ng liwanag at dilim, may nakita siyang aninong babae, nakasuot ng puting damit, at may hawak na luma, kupas na pulang payong. Ngumiti ang babae. Ang kanyang tinig ay malambing at malungkot. "Makinig ka, anak," sabi niya. "Ang tulay ay hindi para sa mga hindi nakikinig. Ang bawat yabag dito ay kwento ng mga matigas ang puso." Ang bata ay napaatras. Ngunit bago pa man siya tumakbo, ang hangin ay humaplos sa kanyang pisngi. Malamig, ngunit mapayapa. Nang tumingin siyang muli, wala na ang babae. Tanging ang pulang payong na luma ang naiwan sa sahig. Kinuha niya ito. At sa loob nito ay nakasulat sa maliliit na titik.
Ang totoong lakas ay ang marunong makinig. Ngumiti ang bata, at dahan-dahang naglakad palayo. Habang siya ay papalayo, ang ulan ay muling bumagsak, malambot, magaan, na parang yakap ng isang kaluluwang natagpuan na ang kapayapaan. Mula noon, ang tulay ng San Mateo ay hindi na tinakutan. Ito ay naging paalala na kahit ang pinakamatigas na puso ay marunong ding matuto kapag dumating ang tamang katahimikan. At sa bawat pag-ulan, kapag may makikitang pulang payong na nakabukas sa tulay, ang mga tao ay ngumingiti na lamang, sapagkat alam nila, si Liana ay naroon pa rin, hindi upang manako, kundi upang magbantay, tahimik, payapa, at sa wakas, nakinig na siya.